Saan ang kape ko? Spending my time. Dito ako ngayon sa bahay ng ate ko. Bukas uwi naman ako doon sa aming barrio. Kasama ko yung aking manong. Dito yan siya kasi. Tita, for today's video, dito na ako naman. Hindi na ako mag-short video. Parang hindi na ako papayagan mag-upload ng short video. Galit na si Y T sa akin. Pero di ko talaga i-, hindi, i-delete ko sana yung account ko sa Y T. In-update ko nga eh. Laging nagpop up sa akin, napupuno yung device ko. Hindi rin ako makalive na doon ako sa kabila na huhumaling. Nag-enjoy ako doon eh. Dalawa yon, may page pa ako, may account pa ako. May Y T pa. Sige lang, enjoy, enjoy lang. For today's video, <laughs> masaya siya kay makakomputer na siya bukas. Kaya yes, I'm real to you. Magkape na ta, Jet! Magkakape kami kahit mainit masyado. Naganiri ako kasi yung, alam mo yung init? I'm worried about why people use my profile. Oo nga. Jet, anong ulam natin mamaya? Sardinas?
Ah.
Sardinas na lang ha.
Hmm.
twenty-eight pesos na lang pera ko eh. Bukas pa tayo magkamani. Si Lolo Tonyo mo, may isda naman siyang tulingan. Eh, ayaw ko na. Nakaraan paksyo tulingan. Kape tayo! Tuwang-tuwa ako dito oh. Kasi nung maliliit pa kami, poso din kami. Oh, ang hirap magbomba ha. Mag-ano yan. Bombahin mo pa yan oh. Libre, libre lang yung tubig. Pwede rin naman siyang mainom. Deep well. Dito yung bahay to ng aking ate. Hindi pa, hindi pa kasi sila nakalipat eh. Kaya ito, may papakita ako sa inyo. Hoy, yung kape ko, maupuan ninyo ha. What are you thinking? Ano kayong ulam natin? May papakita ako.
Parang napuno na yung tiyan ko sa hangin. Na-floated na ako. Bloated. Kagabi talaga, ay, una, yung unang gabi ko dito kasi ang hangin ganyan. Sa akin doon sa sa may sa baryo, parang hindi naman ako nag-i-electric fan, may puno ako doon eh. Kawayan yung bahay ko. Yung kubo ko. So hindi masyado mainit. Lalabas ako, hindi ako nag-electric fan. Dito pag walang electric fan, Diyos ko, ang init, nangangati na naman yung ulo ko. Eh, naman ko yung balakubak. Kaya nangyari dyan sa kabila. Pag wala naman siyang araw, hindi na siya mainit eh. Tapos pag madaling araw din, malamig naman siya. Sobra lang talagang init maghapon. Kaya panay, tubig, tubig ng tubig. Eh, hapon na, hindi na mainit.